So today, nandito po na naman po tayo sa CVS para mag-coupon. At ito ang mga nakuha ko. Ang worth ng nakuha ko ay $75.44. So samahan niyo po ako para ituro ko po sa inyo ang paraan kung papaano po tayo makakatipid. So ang lahat ng binayaran ko sa aking pinamili today ay $26.42 lang po. So ito ang kukunin natin. Kukuha tayo ng dalawa at ang presyo nito ay $6.29. So ngayon walang nakalagay na tag, no? Paano ko nalaman? Pumunta ako sa ads ng CVS at kailangan yung ads ay nakaset sa store na pupuntahan nyo para tama yung ads na makikita nyo. So kukuha tayo ng dalawa nito. When you spend $10, you get $5 back. Dito po natin malalaman sa ad. Kung nasa taas ng ito, kailangan sa store nyo yan mismo nakalagay. Para yung makikita nyong ads po ay tama. So ito oh. When you spend 10, you get 5 back. So yan po ang deals na kukunin natin for today. So ito ang first transaction. At ngayon, sasamahan ko ito ng yung isa pang Colgate. Ito. When you spend 20, get 10. Ayan. So isasama din natin itong transaction na to. So ngayon, titingnan natin kung anong coupon ang gagamitin natin dito sa first transaction. Ipapakita ko po sa inyo. So ito type natin dito, Colgate. Ayan. So may lumabas na Colgate. Yung $5 off of 30, gagamitin natin yan. I-click lang natin yung send to card, yung plus sign. Ayan. At saka yung save $4. At saka itong isa na save $3. Yan po ang mga gagamitin natin. And then balik tayo sa pinaka taas nito. And then gagamitin din natin ang Care Pass. Ito may Care Pass ako na $10 worth of $10. Gagamitin din natin yan. And then gagamitin din natin itong may few cents ako dito. Isi-send ko lang sa card. Ayan, 11 cents. So ito ang extra care card ng CVS. I-scan muna natin ito. O kaya naman ay phone number.
Welcome. If you have your extra care card, please scan it now. Place your item in the bagging area.
So bago ang coupon, ang total natin ay $34.56.
Select number of CVS bags used.
So ngayon, i-apply na natin ang reward at saka yung 11 cents na extra buck. Click continue.
Scan coupon now. Touch the continue button if finished. Scan coupon now. Touch the continue button if finished.
So ngayon, ang total natin ay $12.45. Click continue.
Your total is $12.45. Please select your payment method.
So after natin magbayad ng $12.45, may balik tayong $15 worth of extra bucks.
Please remember to take your receipt. Thank you for shopping at CVS. Please remove all.
So ito ang kukunin natin sa second transaction. I-scan muna natin para malaman natin kung ito yung nasa ads. So ayan, ang regular price niya ay $11.49 at ngayon ay $5.99. So ito yung kukunin natin kasi may extra buck din ito when you spend worth of $20. Again, wala na naman tag. Hindi naman sila naglalagay ng tag. So ito yung kukunin natin. Kukuha tayo ng apat. When you spend $20, you get back $5 of extra bucks. So kukuha tayo ng apat. So ngayon titingnan natin sa CVS apps kung merong coupon, manufacturer coupon ang Scott. I-type lang natin ang brand. Tapos may lumabas dito $1, i-save, i-click natin yan.
Ready na tayo for checkout.
Second transaction, ready na tayo for checkout. I-scan muna natin ang ating CVS card or you can put your phone number. And then, tsaka natin i-scan lahat ng ating mga binili. Ngayon, i-scan ko na lahat ng paper towels na kinuha natin. So, ang total nito ay apat. Second transaction, ang total natin ay $25.40. And then, i-click lang natin ang finish and pay. And then, zero ang ilalagay ko rito kasi hindi ko naman kailangan ng bags. At tapos, i-scan ko na rin yung extra buck na nakuha natin sa first transaction. Ipambabayad natin yan dito sa second transaction. So, kailangan ilagay mo dyan sa may blinking light na yan. And then, ito pang isang $5. So, after nito, tingnan natin kung anong magiging total natin. Click continue. And then, ilagay ulit natin dito sa blinking light. Tapos, lalabas na yung total niya pag clinic mo yung continue. So, ang total natin ay $9.40. And then, click natin print para ma-print natin yung resibo. Tapos, after nagbayad ng $90.40, may bumalik sa ating $5 na extra bucks.
So, third transaction na tayo at napansin ko sa resibo, May nakalagay na sa Colgate, when you spend 10, get 5. Tapos, kailangan ko pa daw mag-spend ng $7.42 para makakuha tayo ng another $5 na extra buck. Kasi kanina nag-spend na tayo ng $12.58 sa first transaction. So, ibig sabihin, there's a limit of 2 here. Makakakuha pa tayo ng $5 extra buck kapag nag-spend tayo. But, tingnan mo to. Eto, 7.99. So, pwede natin siyang kunin. Kaso, wala na naman siyang tag. Wala na naman siyang tag. Hindi ko alam kung ito yung may extra bucks. But, pina-scan ko to sa employee. Sabi may extra buck daw ito. So, itry natin.
Titingnan ko muna sa CVS apps kung anong pwede nating isend. May few cents pa ako dito, so isesend na rin natin yan. 25 cents at saka 16 cents. So para bago tayo magbayad, maano yan, may apply din. Plus gagamitin natin yung $5 na nakuha natin sa second transaction kanina.
Third transaction, here we go.
Welcome. If you have your extra care card, please scan it now.
Ito yung malaki eh, oh. This is 38, 33.8.
Place your item in the bagging.
I can help you right here, ma'am. Oh, okay, baby.
Please wait to scan all coupons until after touching Finish and Pay.
Okay, sorry about that. Okay, finish and pay.
Select number of CVS bags used. Welcome. If you have your extra care card, please scan it now.
So, ayan, dumating na yung ano niya. I-redeem natin yan. Tsaka yung 25 cents.
Place your
Click continue.
Scan coupon now. Touch the continue button if finished.
Sorry naman, excited lang.
$5. Insert coupon into slot near the blinking light. Please select your payment method.
Ayaw ma-shoot ah.
Insert coupon into thank you.
There we go.
Scan coupon now. Touch the
Oh, card only. Okay, so I gotta put 20 cents on my card?
Your total is $2.58.
Let's see how much. 2.58.
Please select your payment method.
So ito na ang third transaction at ang binayaran natin dito ay $2.58 at may bumalik din tayong $5 na extra buck. So ito na ang pang-apat na transaction. Kukuha tayo nito kasi kailangan ni Michael nito. So ito ay $7.49 at meron din tayong 20% off kapag kayo ay may membership ng CarePass. And then, ang coupon na gagamitin natin dito ay yung nakuha natin sa third transaction na $5 na extra buck.
Welcome. If you have your extra care card, please scan it now.
Place your
Your card cannot be processed at this time. Scan coupon now.
Select number of CVS bags used.
Your card cannot be processed at this time.
Scan coupon now. Touch the continue button if finished.
Ayan yung 20% discount. So, ang babayaran natin ay $5.99. So, sa paggamit nito, 99 cents na lang ang ating babayaran.
Scan coupon now. Touch the continue button if $4. Insert coupon into slot near the blinking light.
$5. Insert coupon into slot near the blinking light.
Thank you.
Thank you.
Scan coupon now. Your total is $2.99.
Scan coupon now.
Please select your payment method.
Ang 20% discount ay makakalculate after ng coupon. So, ang akala ko ang babayaran natin ay 99 cents lang. Pero dahil may ginamit tayong coupon, ang calculation niya ay 249 minus 20% off. So, nakauwi na po ako ng bahay at ang total po ng aking pinamili ay $75.44 at ang binayaran lang natin sa store ay $26.42. So maraming marami pong salamat sa panonood at sana po may natutunan kayo kung papaano po tayo mag-coupon. At sana po sa susunod ay kayo naman po ang magpakita ng proof na kayo po ay nakatipid ng malaki sa pagkukupon. At hindi lang yon, marami pong pwedeng mangyari kasi makakapag-stock po kayo sa inyong sarili nyong bahay at makakapag-send din po kayo sa Pinas nang hindi po gumagastos ng full price at talaga namang napakaganda po ng resulta nito. Thank you so much, guys!